Puspusan ang hot pursuit ng otoridad sa Cebu City matapos mapatay ang isang pulis ng barilin ng kanilang target sa isang buy-bust operation. Kinilala ang napatay na si Police Staff Sergeant Ryan Langido Baculi ng Regional Police Drug Enforcement Unit na nagsilbing poster buyer sa operasyon. Pero nang papalapit na sa dalawang target ang suspect na sina Atong Raffles at Ramil Salazar, ay bigla siyang binaril ng mga ito. Kinilala ng PNP si Baculi na isang multi-awarded na alagad ng batas. Tiniyak naman ng PNP ang tulong sa mga naulila nitong kaanak. Tinitingnan naman ng pulisya ang ulat na isang barangay tanod umano ang tumulong sa isa sa mga suspect para makatakas.
Itong mga units on the ground are conducting coordinated hot pursuit operations against these two suspects. These are initial information. No? We are conducting investigation on this. We are not judging anyone, but we cannot also close our eyes to these very important details that we need to address in order to know what really happened before, during, and after the incident.